Hi guys. Andito tayo sa may likod ng S M Megamall guys. Pinapa-renovate pala yung Megamall dito, yung likod niya oh. Ayan, kung mapapansin nyo guys oh. Pinapa-renovate ang likod ng Megamall. Ayan, daming mga bako na binubungkal yung mga lupa. Siguro guys ay uh, matanda na tong Megamall, kaya kumbaga may fifty years na ata ito, kaya pinaparenovate. Ganyan pala guys magre-renovate guys. Yan. Lawak na guys ang nire-renovate. Alos yung uh, kalahati yung likod ng mall na luma ay uh, nire-renovate oh. Babaguhan ng building. Yan, baba tayo guys para makuha na natin yung uh, bandang likod.
Yan, ito naman yung uh, Saint Francis Square, Makati Hope Christian School dito sa Ortigas. Ah, or sakop pala ng Ortigas. Ay, oo nga pala. Kasi itong bandang gilid ay Mandaluyong. Ito naman sa kabila ay Ortigas na pala. Yan. Shout out. Yan, ito po yung paligid guys dito sa likod ng S M Megamall. Yan, halos kalahati na po yung uh, nagiba dito sa likod ng mall. At ito yung karugtong ng Megamall. Oh. Yan, makulimlim naman ang panahon mga kaisarog. Ito na naman yung makulimlim na ano ng ulap oh. Mukhang ibabagsak to o ulan. Yan, ito yung mga magandang tanawin dito guys sa may Ortigas. Yan, Ortigas na yun oh. Yan, tatawid tayo guys. Ayan po yung uh, kabuuan guys na nire-renovate ang Megamall.
Ay. Baro. Cats Family. Yan, yan po ang karugtong ng uh, S M Megamall na hindi pa nire-renovate. Pero ang balita ko guys, inuunti-unti po itong ipaparenovate yung Megamall. Inuna lang yung kabilang side, tapos yun. Pagkatapos siguro ng kabila, ito naman. At ito naman guys, yung ilalim mo. Ito yung uh, labasan papuntang EDSA. Itong ilalim Megamall. Yan, yung ilalim na yan. Ang labas niyan, EDSA. At ito naman mga paganon, papuntang uh, Julia Vargas, paganon. Yan, labasan na guys ng mga nag-oopisina. Kaya marami tayong nakakasalubong na mga empleyado, mga uh, pauwi na. Ayan guys, ang kuha po natin guys dito sa S M Megamall na pinaparenovate.
Ayan guys. Ayan, ito naman guys yung podium. Taas ng building guys ng podium. Dito sa may Ortigas. Ayan, naipakita na natin guys dito sa Ortigas yung ibang magagandang tanawin dito. At hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much for watching. Bye bye.